So, right. Kaya akong lulo dito. Nanguha dito kamuti. Nanguy-koy kay daghan ang unod. <laughs> Are guys, isipata ta diri mga taglalog kay siyempre na kinahanglan og lalog atong baka ug mga kanding. Alright. So, karon kay mangita ko lalog. Ini siguro. Ini marabilis. Ni. Dayon katong mga lagpadahon kaon na anak. Ari siguro. Ini kaon. Right. Right. So shout out nga pala sa mga sa may alaga dyan, no? Baka at sa kambing. So mas maganda pag may alaga tayo, mga lods, kasi may ano tayo mapuntahan. Kung sakaling may mga pangyayaring hindi natin maiwasan, no? Alright. So masyadong mainit na, no? So sa mga nag-follow sa akin, huwag niyong kalimutan ni subscribe. I-hit yung bell para updated kayo sa aking mga gagawing sunod na videos. Right. So, diha lang kutob atong video, mga lods. Salamat kaayo sa inyong mga suporta. Alright. So, nadato akong lolo. Sige, bye-bye.